Good day once again mga kapatid. For this video, pag-uusapan po natin, madalas po itong na-input o masasalubong natin sa mga tao na nagsisimula pa lang mag-alaga ng pabo or nagkaroon na ng interesado pagdating po sa pabo. Mostly, ito po yung kanilang sinasabi. For example, ako ang kausap nila, nag-usap kami patungkol sa pabo, pagkatapos parang iis, isisingit nila sa usapan, kumbaga gaganit, ganito yung magiging istorya nila. Di ba mahina yung immune system ng pabo, kahit kagat ng langgam ay mamamatay na po sila. Kumbaga, yung na-input sa kanila, kung idadaan nila na parang tanong. So, yan po yung ating pag-uusapan ngayon. Nang sa ganun ay mali- malinawan po tayo pagdating dito. Yung mga bago o yung mga matagal na po sa pagpapabo, ngunit yung kanilang alam patungkol dito ay same principle pa rin. Kumbaga, mahina ang immune system ng pabo, once nakagat ng langgam ay namamamatay. So ito po, samahan niyo po ako. Here we go, let's go! Posible po na baka magkasalungat po tayo ng paniniwala patungkol dito. <laughs> Ayan. Ikaw, ikaw mismo, ikaw na nanonood ngayon, ikaw yung kausap ko. Posible po na magkasalungat tayo ng opinion patungkol dito. Sa tanong kung saan namamatay ang pabo once nakagat ng langgam. Mga sisiw, ayan. Yung sisiw ng pabo na once nakagat ng langgam ay namamatay. Posible na yung sagot mo ay same tayo. Goods, okay yun. Pero posible rin na magkasalungat tayo ng sagot. Sagot. Kung ako yung tatanungin mga kapatid, patay po ba yung sisiw pag nakagat ng langgam? Ayan. Sa riktang sabi po mga kapatid, hindi po yan totoo. Ayan. Ganito po yung magiging explanation natin. Matagal na po ako sa pagpapabo. Noong nagsisimula pa po ako, mga one to two years ko na po na nag-alaga noon, sinubukan ko po talaga na i-experiment ang patungkol po dyan. Nagkaroon ako ng sisiw, isang, isang batch po yun ng sisiw. Iwan ko lang kung sa incubator ba yun or sa pisa. Ang ginawa ko, kumuha ako ng isang sisiw doon, tapos ibinabad ko sa maraming langgam na sa mga isang minuto or dalawang minuto po siguro yun. Ibinabad ko sa maraming langgam talaga. Tapos, pagkaraan ng mga dalawang minuto, pinagpag ko, inalis ko yung langgam na kumagat sa kanyang paa. Siguro marami rin yun, nasa fifteen or twenty siguro, or ten.
Pero ang sigurado doon, nakagat po talaga yun ng langgam dahil nilublob ko sa maraming langgam yung kanyang paa. Kasi yung premise sa, sa tanong madalas niyan eh, is patay ang uh, mahina ang immune, immune system ng lang, uh, ng sisiw ng pabo once nakagat ng langgam, namamatay. So once nakagat, so sa prinsipyong yun, nakagat po talaga yun. Pero sa katunayan po, dumaan po yung mga isang buwan, dalawang linggo, papuntang isang buwan, ayun, masigla at maliksi po yung sisiw. Kaya doon ko po napatunayan na hindi po totoo ang sinasabi o sabi-sabi ng iba nating mga kapwa or kababayan natin patungkol po sa pabo na once nakagat ng langgam, patay yung sisiw ng pabo. Ganito, ganito po yan. Pinagtugma-tugma ko po yung mga pangyayari kung bakit lumabas yung istorya na ganyan. Sa ibang parte naman po, totoo po yan. Yung sisiw po na nandun pa po sa pugad, o andun, lalo na yung andun pa po sa kanyang itlog. Ganito na lang, yung itlog kasi napipisa, napipisa yan twenty-six to twenty-eight days. Pinakamatagal na po yung twenty-eight. twenty-five to twenty-six magsisimula na po yung mag-crack. Ayun. Yun po, pag sa time na yon, nagsimula silang mag-crack, lalo na yung nauna. Mayroon kasing nangyayari dyan na sa isang batch nila may nauna. Kumbaga nauna siyang mag-crack tapos magkasabay lang sila na lalabas siguro kinabukasan, saka pa sila lalabas sa itlog talaga. Kumbaga nauna lang siyang mag-crack. Ang nangyayari dyan, yun, posible po yung mamatay dahil yung mga langgam, makapenetrate po sila sa loob, wala pong defense mechanism yung sisiw. Ayun, dyan po yan nangyayari. Sa, sa pagkakataon na yan, posible po talagang mamatay po yung sisiw kasi naka-experience na po talaga ako na namatay po talaga tapos sa loob napakadaming langgam. Yung utitod. <laughs> Ayan, yun po yung, yan po talaga yung umatake maski sa incubator, umaatake po yan. Kung yung ating incubator ay hindi po natin inihanda sa ganyang senaryo na sasalakay po yung mga langgam. Siguro, kaya dumating po yan sa iba pa nating mga kababayan. For example kasi, yung dalawang nag-aalaga ng pabo, nag-uusap po sila. Ang ibig sabihin po nung isa, brother, kapatid, ayan, namatay po yung sisiw ko kasi inatake ng langgam, hindi nakalabas sa itlog. Sa ganong istorya po, baka narinig nung isa na hindi nag-aalaga ng pabo, Ayun, kumbaga, dinagdagan or binabawasan na po yung salita hanggang sa, ando, tumawid na, hanggang umabot doon sa dulo. Ang naging histor- istorya na is, patay ang sisiw ng pabo once nakagat ng langgam. Ayun, pero yung pinakapunto po talaga noon, doon pa po yung pinaka early stage pa po ng sisiw. Kumbaga, nag-start pa po siyang mag-crack. Ayun, kasi wala siyang defense mechanism mga kapatid. Papasukin yung butas, ayun, aatakihin siya. Tapos yung pag-aatake yun, malapit pa yun sa kanyang ilong, sa ulo, sa liig. Posible po talaga, patay po talaga pag ganun. Pero pag nakalabas na po yung sisiw, gaya niyang nakikita nyo, hindi na po yung madaling mamatay sa kagat lang ng langgam mga kapatid. Posible pa na bas pag marami sila yung langgam ay kanila pong tutuhakin or baka ang malanggam pa po yung mamatay. Ayan, kasi nakikita na po nila yung langgam.
Mga sisiw.
Ayan po yung kaunting explanation ko po pagdating po dyan kung namamatay po ba yung sisiw ng pabo once nakagat ng langgam.
Ayan,
Hindi po yan totoo mga kapatid.
bagong hatch mga kapatid. Ayan.
Kung yung sisiw ay nakalabas na po.
Sa kabila, ayan.
Liban na lang siguro kung atin po talagang hahayaang ilagay yung sisiw sa bahay ng langgam, yung may malaking bahay ng langgam.
Mga nag manok.
Tapos doon natin siya, tatakpan natin ng plastic or galon.
Lang po talaga sila. Hindi pa masyadong malakas iba.
Patay po talaga. Kahit tayo siguro, paabutan tayo doon ng isang gabi.
Papalakas pa. So, tatakpan natin para makabawi.
Baka mamatay rin tayo. Pero pag once nakagat lang, isa dalawang kagat, hindi po yan totoo.
Tuluyan ang lumakas. Ayan po yung ating mga
Uh, napatunayan ko na po yan. Kita nyo naman, may video po yan. Ayan, matagal na po. Ginawa ko pong experiment yan. At ayun, buhay po yung sisiw. So, ito lang. Yan lang po muna yung aking maibahagi patungkol dito. Ah, pasensya na po kung magkasalungat man tayo ng paniniwala. Kung hindi po pa nasubukan, ayan, maaari mong subukan kung totoo po ba, totoo po ba na talagang namamatay yung lang, uh, sisiw ng pabo once sa kagat ng langgam. Ako, kaya ito, talagang kumbaga, konkretong dipi, sagot ko na po talaga ito dahil ako mismo, nagtry na ako na ipakagat yung sisiw na isang piraso. Ayun, lumaki kasi eh. Walang nangyari sa kanya. Kaya yung paniniwala na yan, X na talaga sa akin. Kayo, kung ayaw nyong maniwala sa akin, uh, it's a challenge ko kayo. Subukan nyo. Nang sa ganyan, kayo mismo yung makasabi o maka talagang maipakita nyo kung ano po talaga. Dapat mo bang paniwalaan na yung sisiw ng pabo sa kagat ng langgam ay mamamatay? Hanggang dito na lang mga kapatid, sana nakabigay ito ng kaunting impormasyon. Kumbaga, yung hindi pa nakatry, itry nyo po na kayo na po mismo yung makaalam. Hanggang dito na lang, lagi nyo pong tandaan na ang paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye.